So yun mga kabayani, mangingisda tayo rito. So ito pain natin. Tinapay ang pain natin mga kabayani. Ganito lang yan. Ganito lang ang manghuli ng ano, ng isda dito. Natutunan natin to sa Libyano. Sa mga Libyano natin natutunan kung paano mahuli yung mga isda ngayon dito. Lalo na yung mga isdang banak, samaral. Yan, hagis na tayo.
Yun nga mga kabayanik, bali ito, naghagis na tayo ng ating uh, pain. At uh, tayo ay mag-aantay dito mga kabayanik. Ganito talaga pangingisda, di ba? Ganito talaga yung pangingisda, pasensya, tamang tiis, pagtsatsaga, yan ang, pa, yan ang pangingisda. Dati naman talaga mga kabayanik, hindi naman tayo na marunong nito. Na nakagiliwan lang natin kasi yun nga, dahil sa ating idol Japer Sniper. Pero ito yung aking way na nakakaalis ng ano, ng homesick.
Hintayin lang natin.
Pag wala na akong ginagawa, pagtapos na galing trabaho, yan, diretso ako sa dagat.
Maghihintay lang tayo mga kabayanik. Shout out!
Mangingisda tayo. You know, di ba? Tamang abang lang tayo, tabang abang. Sana makahuli kagad tayo sa unang hagis natin. Dito naman sa amin, maraming nahuli rito malalaki, kaso ang problema mga kabayani, hindi ko alam kung paano sila hulihin eh, mga kabayani. Ang dami, ang lalaking isda. Lalo na yung mga ano, trabali. Ang dami rito ng trabali, tsaka yung mga talakito. Ang dami, yung trabali tsaka talakito, eh, isa lang yun eh, no? Pero ang dami nila. Tapos dito lapu-lapu, ang dami. Hindi ko lang alam kung paano hulihin sila, tsaka wala akong gamit. Ito, hiniram ko lang to yung ano ko, yung fishing rod ko na to. Hiniram ko lang sa Libyano, sa kaibigan ko Libyano. Eh, ang problema, wala tayong mga gamit dito. Pero sana, sa pagbalik natin, kukumpletuhin ko lahat ng mga kailangan ko pangisda, pangangawil, yan. Sarap sa pakiramdam mga kabayanik pag halimbawang ganito. Yung ano, yung pagod ko, yung stress ko sa trabaho, nawawala mga kabayanik. Sabi nga ng mga kasama ko Pilipino, siguro daw nung unang buhay ko, syokoy ako.
Kasi talaga, wala akong pinipili. Mainit, malamig siya, pangit ang panahon. Pumupunta ako ng dagat, mga kabayani. Kaya kung mapapansin nyo, negro na ako. Maitim na ako, mga kabayani. Pero malaking tulong sa kalusugan ko to, mga kabayani. Sa totoo lang, mga kabayani. Kilala nyo naman at alam nyo naman na galing tayo sa stroke. Kaya yung nandito ako sa ano, dagat, nare-refresh ako at nare-relax ako, mga kabayani. Alam ko, naiintindihan to ng mga ibang katulad ko na nangingisda ng mga O F W. Alam ko yung pakiramdam nila, mga kabayani, di ba? Yan yan lang naman. Hanap ka lang ng diversion mo para maibsan mo yung kalungkutan, di ba? Maging masaya ka. Ikaw rin ang gagawa ng paraan, mga kabayani. Ayan, tamang hintay lang tayo dyan, mga kabayani. Di ba? Ang daming dito eh, no? Ayan, hintay-hintay lang. Ganyan naman talaga pangingisda. Talo inip. Sabi nga nila, talo inip. Ayan, habang nag-aantay tayo, waiting, waiting. Laki ng palaisdaan ko rito, no, mga kabayanik. Nako, kung ano, may GoPro lang ako, mga kabayanik, makikita nyo yung mga isda dyan. Ang dami dyan, mga kabayanik. Kaso lang talaga hindi ko alam kung paano sila hulihin. Pero darating yung oras, makakadali rin ako dyan ng malaking isda. Makakadali din ako ng malaking isda dyan. Ayan, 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 mga kabayanik. May kumakagat na. Mukhang may huli ko dyan, mga kabayanik. May huli ko dyan. Mukhang may huli ko dyan. Ayan, oh. Kinakadkad ko na yung tansi, mga kabayanik. Oo, parang may huli ko dyan, mga kabayanik. May huli ko dyan. Alam ko may huli ko dyan, mga kabayanik. Ayan, oh. Oy, huli yan. Sigurado yan. Parang dating umiihi lang ako eh, no? Parang dating umiihi lang ako. May humihila eh. Ayan. May humihila sa tansi ko, mga kabayanik eh. Ayun. Sigurado to, may huli ko dyan. Ayan, mga kabayanik. Ayun, oh. Ay, ayan. Huli, huli. Ayan, oh. Fish on tayo dyan, mga kabayanik. Fish on tayo dyan.
You know, huli tayo mga kabayani.
Ayan, oh, fish on. Samaral.
May huli tayo.
Samaral ang dali natin. Up, one zero tayo dyan, mga kabayanik, oh. Mga kabayanik, one zero.
Samaral.
Ayun, oh.
You know. Right. Karga ulit tayo ng pain.
Sige tayo.
Wa, nahulog yung aking cellphone dyan mga kabayani. Nahulog.
Sira ang cellphone. Sira. Nadali cellphone.
Talagang pag mangingisda ka talaga, tamang waiting ka talaga. O, ayan na naman, waiting na naman tayo mga kabayani. Diba? Ganyan lang talaga. Pero grabe ang nararamdaman ko dyan mga kabayani. Grabe yung saya ko dyan mga kabayani. Talagang tanggal na tanggal ang homesick mo dyan eh. Homesick, homesick pala mga kabayani. Tanggal. <laughs> Tanggal dyan. Lalo na pag halimbawa talagang nawiwili ka na. Nako. Minsan nga mga kabayani, hindi ko na napapansin yung oras dyan. Gabi na pala, alas otso na ng gabi. Hindi ko alam kasi. Diyan sa Libya minsan kasi may araw pa, hindi mo alam gabi-gabi na. You know, naayos natin mga kabayani. Naayos uli natin yung cellphone, nalaglag eh. Buti na lang gumana pa. Yan, waiting tayo uli mga kabayani. Ganyan lang. Ganyan lang ang pangingisda. Kasi yung agos kasi, yung mga isda hindi napipirmis. Kaya iniintay ko muna uling maamoy nila yung pain ko. Pag naamoy na naman nila, magkakagulo na naman sila dyan mga kabayani. Ganyan lang, waiting-waiting lang tayo mga kabayani, di ba? Siguro habang naghihintay ako dyan, magpapasalamat tayo sa lahat ng Sword Family, sa lahat ng nagsusubaybay kay Daddy Nick T V, sobrang salamat sa inyo. Sa lahat ng nagmamahal, I love you all. Mahirap na magbabanggit uli, pero I love you sa inyong sobra, di ba? Basta Needle JaperSniper, I love you. Ingat ka palagi. Yan o, di ba? Sarap po. Kita nyo naman, di ba? Ganyan lang ang buhay natin. Pagkatapos ng trabaho, yan, dagat, di ba?
Ah!
Oh, hello.
Friend, how are you? Yes, everything's okay.
Yeah, yeah. Ah, you have here.
Yeah, this all my area.
Ah, this is your area.
Yeah. Here my job, here my area.
Yeah. <laughs> This is your castle. You can touch.
What's this?
Ah, this is a video. And I said to my family.
Ah, ah very good, mashallah.
Yeah.
Nothing, nothing. And uh, what's not you? Oh, ba, ba, ba. No, the Biambo. Biambo, no. No problem, no problem. Maybe some guys. حركها ولا ترى يا موضوع حسبي الله.
Ah, you have two.
Not just you, too much.
Ah, you have too much here, huh?
Too much put uh, like this.
Sometimes you catch.
Huh?
Sometimes you catch big.
Yeah, sometimes, yeah. Sometimes catch uh, big fish, uh, sometimes nothing like this. I think this catch something.
What's that? That is fishing. What is your big? Also fish.
Farouj. You know Farouj?
Patata.
Amur.
Amor.
Yeah. Ah, what uh, uh, put your fish? Put fish, uh, patata. Oh,
Bismillah.
I will add that. Uh, not good. Yes, yes, good.
You have?
Give him too much fish uh, today.
Yeah, yeah.
Be careful for this. This woman.
Woman, ha?
Yeah.
Now, too much lapu-lapu.
What
This one, so,
Ah, this uh, fruit.
Harush.
Yeah, like amur, like uh, this banana. This here or there. This or there or there. This where, where? Ah, up. Up, bread. Puri. Like puri. Yeah, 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 yeah. I understand. This one, like this.
Yeah.
You find this here, like this, and this. This here. You find like this.
What is, what is the
Only also bread? No, no, you can eat bread this one. Not eat bread.
Ah,
Yeah, remove, remove.
Why? Boring. After you see the bread stop like this, don't touch. But after you see go away, go, go like this, okay, maybe touch. But like this, uh, no. You need small fish come after, after the big fish, you see small fish eat, come. But uh, need uh, remove. And the bread, this uh, one, uh, not good. The rope. You need bread. You know bread? Like this. Not nylon. Not nylon. Like this. Why? Like this. Don't go down. Just up, up, up. After it go, you need uh, go uh, one uh, hundred meter, no problem. Two hundred. But my uh, river fish, I'm there. Uh, there and stop. Two hundred. Yeah. Like, like this. How much hook? What? More. Yeah. Like this, eleven, twelve, ten, like this. No, need uh, too much. Leave.
Where can I buy hook?
Area three.
Where
Ask some guys uh, for uh, Baba.
Baba?
Baba.
Daba,
Baba, yeah. Ask some uh, guys uh, where is uh, the Jabal uh, Baba?
In area three, ah?
Yeah. You need hook number nine, nine and ten. Like this, good.
nine, ten, ah?
Nine and ten, yeah.
Okay. And uh, Daba, ha?
Like this.
Daba, ha?
Baba. Like this. This ten.
Yeah.
You need nine or ten.
ten.
Like this.
Big hole, big hole here, ah?
No, no, no. This is uh, long. Just uh, hook like this. Put ten, eleven, twelve, like this. Okay. Nine or ten, huh? Yeah. Thank you. Okay, what's something?
So, yun. Kausap natin yung ating kaibigan, mga kabayani. Yan. So, yan. Pain na naman tayo. Magpapain na naman tayo, mga kabayani.
Tayo na naman tayo mga kabayani.
Buhay Libya with Dadi Nic T V.